Naranasan mo na bang parang ikaw ang kalaban ng sarili mo? Parang may bahagi sa'yo na gustong gumawa ng tama, pero may isa pang bahagi na gustong gawin kung ano ang masarap at may isa pa na nalilito? Hindi ka baliw, hindi ka sirang hindi na kayang ayusin. Ginawa ka lang ng Diyos na may tatlong bahagi. Ikaw ay katawan, kaluluwa, at espiritu. At ngayon, pag-uusapan natin ang bawat isa. Dahil kung hindi mo naiintindihan kung paano ka nilikha, maguguluhan ka kung bakit may labanan sa loob mo. Tara, himayin natin. Unang laman, ang iyong katawang lupa. Simulan natin sa laman. Ang laman ay ang katawan mo, ang pisikal mong bahagi. Ito ang iyong pagnanasa, pagkagustong agad, at mga pita ng laman. Gusto nito ang kung ano ang masarap ngayon, kahit anong kapalit bukas. Sa Biblia, madalas gamitin ang salitang laman hindi lang para tukuyin ang balat at buto, kundi ang makasalanang kalikasan na likas na salungat sa Diyos. Sabi sa Roma walo pito, ang pag-iisip ng laman ay laban sa Diyos sapagkat hindi ito sumusunod sa kanyang kautusan at hindi nga ito makasusunod. Ayaw ng laman manalangin. Ayaw nito magpatawad. Ayaw maghintay, magtiwala o maglingkod. Sabi ng laman, kung masarap, gawin mo. Kung mahirap, iwasan mo. Kung masakit, takpan mo. Ang laman ay malakas ang boses, walang pasensya, laging gutom, sa pita, pagmamataas, kapangyarihan, pansin o kontrol. At kung sa laman ka nabubuhay, hindi ka kailanman magiging payapa dahil ang laman hindi kailanman nasisiyahan. Dalawa, ang kaluluwa, ang iyong panloob na mundo. Ngayon naman, ang kaluluwa. Ang kaluluwa mo ay ang iyong isipan, kalooban, at damdamin. Dito naninirahan ang iyong personalidad, mga iniisip mo, nais mo, nararamdaman mo, at desisyon mo. Dito ka nag-iisip, dito ka nangangarap, dito ka umiibig at nasasaktan, nag-aalala at umaasa. Ang kaluluwa mo, ang ikaw, ang iyong kamalayan. Pero ganito kasi yan, madali itong maimpluwensyahan. Hindi ito nangunguna, ito ay sumusunod. Nakikinig ito sa pinakamalakas na boses. Kapag ang laman ang namumuno, sumusunod ang kaluluwa sa kasalanan. Pero kapag ang espiritu ang namumuno, sumusunod ang kaluluwa sa kalayaan. Kaya mahalagang baguhin ang isipan araw-araw. Roma labindalawa dalawa, magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip.
Kapag ipinanganak kang muli, hindi ka nagkakaroon ng bagong kaluluwa, pero binibigyan ka ng bagong Panginoon. At iyon ang lahat ng pagkakaiba. Tatlo, ang Espiritu, ang iyong koneksyon sa Diyos. At ngayon, ang pinakamahalagang bahagi, ang Espiritu. Ito ang pinakamalalim na bahagi mo, ang bahagi mong konektado sa Diyos, ang bahagi mong patay sa kasalanan at nabuhay muli nang tanggapin mo si Kristo. Efeso dalawa isa, noon, kayo'y mga patay dahil sa inyong pagsuway at mga kasalanan. Hindi pisikal, hindi emosyonal, kundi espiritual. Ang kasalanan ay naglalayo sa espiritu mo sa Diyos, pero ang kaligtasan nagbabalik sa Kanya. Kapag tinanggap mo si Jesus, ang espiritu mo ay muling isinilang, binuhay ng Kanyang espiritu. At bigla, naririnig mo na siya, nararamdaman mo ang Kanyang presensya. Natututo kang lumakad sa pananampalataya, hindi lang sa pakiramdam. Ang espiritu mo ang tirahan ng banal na espiritu. Doon mo naririnig ang kanyang bulong, nararamdaman ang kanyang pagsaway at dinadala ang kanyang kapangyarihan. At habang pinapakain mo ang espiritu mo sa pamamagitan ng pagsamba, salita ng Diyos, panalangin at katahimikan, mas lalo itong lumalakas. Kaya, bakit mahalaga ito? Dahil araw-araw, pumipili ka kung aling bahagi ang magdidikta ng buhay mo. Gusto ng laman na hatakin ka paatras. Gusto ng kaluluwa na intindihin ang lahat. Gusto ng espiritu na dalhin ka pasulong sa kalooban ng Diyos. Galatia lima, labing pito, laban sa espiritu ang pita ng laman at laban sa laman ang nasa ng espiritu. May digmaan at ang kaluluwa mo ang nasa gitna. Nakikinig sa kung sino ang nananalo. Kaya't hindi dumating si Jesus para lang pagandahin ang linggo mo. Dumating siya para buhayin muli ang espiritu mo, para sa wakas ay mabuhay ka sa layuning ginawa ka. Isang buhay kung saan ang katawan ay naglilingkod, ang kaluluwa ay sumusunod, at ang espiritu ang namumuno. Panghuling paalala, hindi ka lang katawan, hindi ka lang utak, hindi ka lang emosyon, nakaraan o personalidad. Ikaw ay espiritu, may kaluluwa na pansamantalang naninirahan sa katawan, at balang araw ang katawan ay mahihimlay, pero ang espiritu mo, ito'y mabubuhay magpakailanman. Kaya ang tanong ay, ano ang pinapakain mo? Ang laman, ang kaluluwa, o ang espiritu? Dahil kung ano ang pinapakain mo, lalago, at kung ano ang pinababayaan mo, hihina. Kaya ngayon, pumili na mamuhay ayon sa espiritu. Hayaan mong siya ang mamuno. Hayaan mong siya ang magsalita. Hayaan mong siya ang humubog sa'yo mula sa loob, palabas.
Dahil kapag ang Espiritu ang namumuno, doon nagsisimula ang kapayapaan, doon nagsisimula ang kapangyarihan, at doon ka magsisimulang magmukhang si Jesus. At iyan, kaibigan, ang dahilan kung bakit ka nilikha.